Kung plano mo lang mambuli, huwag sa klase ko. Tsaka ang dami-daming school dyan. Sa akin pa talaga? Ano bang balak mo, ha? Pati mga bata, kukunan mo ng mga baon? Para ano? Pantawid dyan sa nagugutom mong sikmura. Ay nako, kung ako sa'yo, mag-focus ka na lang dyan kasi okay ka na dyan eh. Mas bagay sa'yo.
Ang Bentong! Akin na lang po tumabakal nyo. Sayang po ito.
Sige, kunin mo na.
Sige po, salamat po. Ayos to. Bait talaga ni Ma'am Bentong. Tamang-tama, may pambili na kami bigas. May benta na. Si Ma'am to ah. Ma'am, magandang araw po. Tatanong ko lang po sana kung kailan po yung enrollment.
Bakit? Mag-enroll ba yung kapatid mo?
Hindi po. Ako po, grade four po sana.
Seryoso ka? Nagpapatawa ka ba? Ang laki-laki mo na para mag-enroll ka ng grade four. Dapat nga sa'yo, high school eh. Tapos papasok ka ng elementary. Huwag mo nga akong gino-joke.
Ma'am, hindi po ako nabibiro. Tunay po sinasabi ko.
Alam mo, kung plano mo lang mambuli, huwag sa klase ko. Tsaka ang dami-daming school dyan. Sa akin pa talaga? Ano bang balak mo, ha? Pati mga bata, kukunan mo ng mga baon? Para ano? Pantawid dyan sa nagugutom mong sikmura. Ay nako, kung ako sa'yo, mag-focus ka na lang dyan kasi okay ka na dyan eh. Mas bagay sa'yo. Hindi bagay sa'yo makagraduate. Okay ka na dyan, okay?
Ma'am, hindi po ganun. Mabuti po akong tao. Grade three lang po kasi natapos ko eh. Bahala ko po magtuloy. Kahit makagraduate lang po ng elementary, ma'am.
Hoy, hindi na nababagay sa edad mo. Ngayon ka pa ba maghahabol? Eh di sana matagal na. Sana inisip mo yan matagal na. Siguro kaya hindi ka nakagraduate ng elementary kasi kung ano-anong katarantaduhan ang ginagawa mo nun, ano?
Bakit po, ma'am? May pinipili po bang edad sa school? Di ba po wala naman po? Di ba po, kung sino po ang gusto mag-aral, ay tinatanggap po ng paaralan para matuto sila? Ma'am, bawal na po ba ako matuto? Bawal na po ba ako magkaroon ng karunungan na matanggap niyo po sa klase niyo?
Ang sabihin mo, modus mo lang yan. Ang plano mo, pagnakawan yung mga estudyante ko. Huwag ka nang magmaang-maangan. At saka, huwag mo akong turuan. Baka nakakalimutan mo, teacher ako. Ibig sabihin, ako ang nagtuturo at alam ko kung ano ang tama at mali.
Ma'am, sige na po. Kahit sa tabi ng basurahan niyo po. Kahit doon na lang po ako tuwing klase niyo.
At talagang pati yung basurahan namin, kakalkalin mo. Hindi na.
Gusto ko po talaga matuto. Sayang naman po ang taon.
Promise po, ma'am, wala po akong gagawin masama.
Huwag ka nang mangarap. Huwag mo nang taasan ang pangarap mo. Kasi wala ka nang mararating. You're too late. Oh, baka hindi mo maintindihan kasi English. Sa Tagalog, huli ka na. Hindi na bagay sa'yo mag-aral sa edad mong yan. Naiintindihan mo na. Sira ng araw.
Kunti na pala yung bakal na pulto kay Ma'am Bentong. Di pala ang presyo nun. Mura na. Ayos ah. Si Ma'am? Ma'am Isa? Tao po! Ma'am Isa! Asa kaya si Ma'am?
Anong ginagawa mo dito? Ikaw, wala kang magawang matino. Ano? Hanggang dito ba naman susundan mo ko? Nakakabwisit ka ng araw. Alam mo ba yon?
Ma'am, hindi po ako manggugulo sa inyo. Bala ko po sanang isauli itong wallet eh.
Tingnan mo, wala ka talagang matinong magawa, no? Sinasabi ko na nga ba, tama ang hinala ko, magnanakaw ka.
Ma'am, hindi po. Ma'am, wala pong nabawas dyan. Nakita po kasi yung picture sa wallet niyo eh. Kaya sinauli ko.
Buti naman at kompleto. Dahil kung hindi, ipapapulis kita at sisiguraduhin kong mabubulok ka sa kulungan. Dahil yun ang nararapat sa mga taong katulad mo.
Ma'am, hindi naman po katulad po ng iniisip niyo. At kompleto po talaga yan. Nakita ko lang po talaga yung picture niyo kasi sinauli ko po. Sabi rin po ng magulang ko na huwag mag-aangkin ng hindi naman po sa akin. Na huwag kukunin yung gamit ng iba. Kaya kahit na minamalit niyo po, kahit na hinahamak niyo po ako, sinauli ko po. Kasi po yung tinuturo nila. At alam ko naman po, ayun po talaga dapat. At ma'am, sana po, huwag na po kayo umulit na mangmalit o manghamak ng katulad po namin, na basurero lang. Kasi po yung mga tulad po namin, may mga pangarap po para sa sarili at para sa pamilya po namin. Na balang araw, baka makaahon po kami sa buhay.
Sorry. Sorry sa mga nasabi ko. Hayaan mo. Babawi na lang ako sa'yo. Bukas, pumunta ka sa room ko. Ako nang bahala mag-ayos ng papel mo.
Talaga po?
Oo.
Makakapag-aral po ako?
Salamat po, ma'am. Ma'am, uuna na po ako, ha. Ibabalita ko po ito kay na Papa. Salamat po talaga, ma'am. Ayos. Yung nagagawa mo maganda pag tulong sa iba.
Nakakahiya ako. Naturingan pa man din akong guro tapos kapanghusga ako. Bale, babawi na lang.